Ang Aso, ang Pusa, at ang Hating Gabi. Isang gabing tahimik sa baryo, habang ang lahat ay mahimbing na natutulog, nagtagpo sa lumang bubungan ang isang asong gala at isang pusang mahinhin. Wala silang balak mag-away. Gusto lang sana ng katahimikan. Ang aso'y tumatahol sa buwan. Ang pusa'y nagmumuni tungkol sa kanyang sugat. "Tumigil ka sa ingay mo," wika ng pusa. "Hindi mo ba naiintindihan ang lungkot ko?" Sagot ng aso. "Lungkot? Akala ko yabang. Akala ko gusto mo lang umagaw ng pansin." Nagkatahimikan. Mula sa likod ng bubungan, lumitaw ang matandang kalabaw at humirit. "Hindi lahat ng maingay ay nagyayabang. Minsan, ang tahimik ang mas sugatan." Sa sandaling iyon, tumahimik ang aso. Umupo ang pusa sa tabi niya. Hindi na nila kailangan ng salita. Ang gabi ay naging saksi sa bagong pagkakaibigan. Hindi dahil pareho sila ng ugali, kundi dahil natutunan nilang makinig sa isa't isa. Tahimik pero buhos ang damdamin. Habang magkatabi sa bubong ang aso at pusa, bumuhos ang ulan. Hindi sila tumakbo. Hindi sila nagtago. Sa bawat patak ng ulan, tila may binubura sa mga alaala nilang masakit. "Alam mo ba," wika ng aso, "kaya ako tumatahol gabi-gabi. Sinusubukan kong tawagin ang alagang nawala sa akin." "Ako rin," sagot ng pusa. "Tahimik lang ako, pero gabi-gabi kong inaabangan ang tunog ng lumang lata. Hudyat ng dating bahay ko." Mula sa dilim, lumitaw ang pusang kulay abo, matanda, bali-bali ang bigote, may tali sa leeg. Tahimik siyang naglakad palapit sa dalawa. "Ang bubong ay hindi lang silungan. Sa mga tulad natin, ito ay altar ng pag-asa. Kung hindi ninyo matatagpuan ang lumang tahanan, baka kailangan niyong likhain ang bago, magkasama." Sa umaga, natagpuan ang tatlo sa bubong, magkakasama pa rin. Walang sigawan, walang agawan ng pagkain, walang yabang, puro pag-unawa, at damdaming hindi kailangang ipaliwanag. Tahimik pero matindi. Tatlong nilalang, isang bubong, walang salita pero puno ng pag-unawa. Para siyang eksenang nagpapahiwatig ng healing after chaos, na minsan, ang tunay na pagkakaayos ay hindi galing sa paliwanag, kundi sa simpleng pagsama sa katahimikan. Parang sinasabi nito, hindi kailangang magsalita para magkaintindihan. Basta pare-pareho kayong handang maghilom.